Hi, plant lovers and collectors like me. Welcome back sa aking munting channel. This is Plantorchids Hobby. So, guys, dito tayo sa malaki kong plant rack. I-update natin to. So, by the way, itong plant rack ko na to, dito ako nagsimula. So, nagsimula ako sa succulents hanggang sa nakita ko karamihan sa mga succulents ko na challenge ako kung paano sila i-grow. So, nagtry ako ng cacti. May cacti, stinky, and euphorbia. So, by the way, kung makikita nyo ngayon guys, majority is napalitan <laughs> na ng cactus. Kasi nga, marami sa mga collections natin ng succulents ang nawala na guys, namatay. Lumiit sila, namatay. Yan. So, napalitan sila ng cacti na, stinky and euphorbia. So, we will start from this side first, guys. Yan. Si Red Finger, ay hindi. I forgot the ID, guys. Pasensya na. This is my flat moonstone, my Ellen, lumiit na cubic frost. This is my new in my collection. This is Gymno Denudatum. No ID kasi na misplace na ng asawa ko na cacti. And four ribs Gymno na may little baby na siya dyan na lima, four ribs. Oh, limang ribs, yan. And this is my Echinopsis Rainbow Burst. Yan. So, dito naman tayo sa pangalawa niya is this is my Bloody Jam na hindi stress. So, wala yung mga bloody bloody marks niya. May Crested Lowella. Yan. Ito, Crested Lowella. May Crested Stelio, pero wala na, namatay na. Ito, nakalimutan ko yung ID nito. So, Echinopsis, yan. And little pots here. Parang PD, Purple Delight. PD. What's this? Black Prince. Ewan ko kung ano to. Lotus ba yan siya? Or ano? Ewan ko guys. Yan. Gymnos. Gymnos tuloy. Gymno. Cacti. Yan. And stinky hair. I have another stinky hair. And you will see here is the bloom of this stinky. Ayan siya. Sabi ng asawa ko, non-stop daw itong nagbo-bloom na since I think last month. Yan, may mga buds pang parating. Yan. So, may Solomon here. Yan. May purple pebbles. Ito, naging two heads na yung tanim ng anak ko. Nakalimutan ko na rin yung ID, guys. Sensya na. Yan. Ang dumi ang kuko ko. <laughs> Nag-aayos pa ako sa garden. May pink rose, guys. Ayan na. Lumiit na. Wala na, guys. Yung crested form na, ewan ko. Wala na, guys. Wala na.
Yan, lumiit na lang siya na ano. Sa taas naman siya, yung si Buddha ko, itinaas ko siya dyan, guys. Si Solomon, naging three heads na rin siya, as you can see. My hybrid Ellen, my Telo cacti, and another cacti there. Hindi ko mabasa yung ID. Cactus over there, the pencil cactus, and you can see here, guys, new collections ko na yung mga yan. Mamaya puntahan natin dyan sa taas yan, guys. So, dito, ang aking VARPD, namamatay na yan siya, guys. Wala na. Wala na. Ito is cacti. Ay, slow grower daw to, sabi ng seller. Kaya ko siya nabili kasi gusto ko yung mga slow grower sa mga pots na ganito. Small pots. Yan. Yan. May mga, yan. Ito si Love and War. Namatay na yung isang succulents ko dyan. Si Baby something yung pangalan. Yan na lang ang natira. Pinaghati ko na lang. So, naging two pots na yan siya. Yan. Another cactus. Another crested fancy there. My marble gold, lady finger. This is my transformer. Parang parehas lang sila ni Kiko, Gymno Kiko. Yan. Another cubic frost. Naglagay ako dyan ng ano, baby ni Var Damsii. And this is my bloody, ano ba yan, guys? Nakalimutan ko. Var Bloody Moon? Bloody Moon ba yun? <laughs> Sorry naman, guys. Maano na ako sa ID. Ang aking, ayan, si Bloody Maria. Ang cute ng ano niya. Pero kung titignan mo siya, guys, para lang parehas sila ni, ano na yung may rose? Black rose? Parang ganun ba? Ayan. So, old man. Old lady. <laughs> Kala ko old man lang yung meron. Ito si Chinese Jade. Ayan, lumiit din siya. SB, Super Bomb. Yan, ang aking VAR na Super Bomb, wala na, guys. Yan na siya. Yan, stinky na yung pumalit dyan, kung maalala nyo. VAR Super Bomb din to dati. Ayan, wala na. Nawala na rin yung isa dyan, ang aking Purple Dream. Ang aking Silver Bomb. Ayan. Napalitan na yung mga soil majority nitong area to. Majority. Mga ilan lang yung hindi napalitan. Dalawa, tatlo lang siguro, guys, yung hindi napalitan sa area na to. At lahat ng succulents ko, guys, bilang lang yung hindi napalitan ang soil. Lahat, pinalitan ko yung soil nila, guys. Nag-repot ako lahat. Majority na repot na lahat yan, guys. Echinopsis domino here. The rare type daw to, sabi ng seller.
Pero madami akong domino na ngayon. Kasi gusto ko yung flower nila. Kasi ang ganda na ang bango. So gusto ko yung mga ganun. Adik ako sa mga scented. And this is my si Crest. Ayan, pink puppet, lady finger. Kung maalala nyo, may marble gold. So, isa to sa hindi napalitan ang soil. Hindi ko pinapalitan kasi ayaw ko siyang galawin. Pero, dati nung nabili ko siya, guys, 3 heads siya. Ang laki ng isang heads. Tinanggal ko siya kasi hindi na siya kasya sa pot na to. At ngayon, sa ngayon, ayan, nagtatatlo ulit siya, guys. Oh, as you can see. Hindi ko rin siya nalagyan yan ng pataba. Wala na akong time. Oh, this one, guys, the slow grower cacti. I have 3 heads. Pinaghihiwalay ko. Yan. Frailea, Pumila. Yan. So, ayan. Forgotten the ID of this. Last time I know. Forgotten. May cream tea na ang laki dati. Kung maalala nyo, lumiit siya. And, yan, si Crested Morisaki ko, Crested Pansy. Yan, at meron na akong, ayan. What's the name of this later? I written the ID there, but I cannot go there for now. Later on. Another cacti, another cacti. Yan. May cactus, Christmas cactus. Ano yan guys, pinagsama-sama ko na sila sa isang pot kasi never silang lumaki sa akin. Ang tagal na nito sa akin guys, years na. 4-5 years na, pero ganyan pa rin sila. Lumiit ng lumiit. Yan. This one is my choice. Heart choice na walang drops. Yan. Crested peach no. My old Madiba here. Yan. Isa to sa hindi napalitan ang soil. Dalawa pa lang hindi napalitan dito ng soil. Kasi ito guys, never kong pinalitan yung soil niya. At maganda pa rin siya hanggang ngayon. Ito rin, hindi rin napalitan. And here is the small pots. Ayan. And you can see here, I have my Gymno Black Mihano and Mammillaria Monstrous. I have there here the Gymno Red Chiquitanum, Trichocereus Echinopsis Grandiflora. Ayan. Si Rainbow Burst, si Gymno na four ribs. Ito. May buds siya. Gymno denudatum. Nasabi ko na yata kanina yan siya, guys. Ito, naging two heads na ang aking Crispate Beauty in a small pots. Small pot. Ayan. Kikita ko, dalawa sila sinasabi ko pots. Ito naman ang aking ulo ng for SB. Sana mabuhay siya. Yan na lang ang natitira sa akin. Ayan. Kasi wala guys. As in talagang <sighs> Pero na-get over ko na yun. <laughs> Ang sama ng loob ko nung dumating ako kasi 50% ng <laughs> babies ko wala na. Halos majority nawala na. Pero okay lang yan. Ganyan talaga ang life natin. So dito, pupunta tayo na dito sa side. Ito, kung maalala nyo dito, ang nakalagay dito is yung mabango na sobrang lush dati. Wala na, namatay din. Forgot the ID. So this one is the Euphorbia lactea Mermaid's Tail. May dalawa ako dyan. Ewan ko kung parehas sila. Pero sabi ng seller, magkaiba daw sila eh. Isa is green, isa is red. Pero hindi naman, parehas naman sila, di ba guys? <laughs> Ewan ko. Basta, parehas naman sila sa tingin ko. Yeah, this is my Milaco. Another cacti here. Cactus there. Oh, sorry. Cacti there. Mga cactus ko dyan, guys, sa small pots. Ayan. Ngayon, papunta tayo sa mga big pots ko ng cactus, guys. Ayan. Bago yan sa collections ko lahat. Lahat ng to, bago. So, isa-isahin natin sa likod, likuran. <laughs> Sa likuran tayo, guys. <laughs> Ayan. Ito, wala yung ID niya. Hindi alam ng asawa kung saan niya nilagay yung ID. Nung nakita niya na parang na, kasi bus shipment tong mga to eh. Oo, bus shipment sila. Parang nawatak ba? Nawasak yung pot nung ano, kinalalagyan nito. So, tinanim ng asawa ko dito. So, sabi ko, sige na nga. Sabi ko, puro big pots na nga lang ang bibilhin ko na ano, para parehas. Yan. So, ito ang aking var. Var yan siya, guys. Oh, var. Echinopsis var. Yan. Malaki daw ang flower niyan. Gusto ko yung mga flowering na cactus. Hindi ko pa personally nakita ang flower ng Echinopsis, but hoping na yan, makikita ko. Ito guys, kung makita nyo, is stinky. Stinky tama. Tatlo eh. 3 in 1 to guys. Si Stinky Grandiflora Crest, yan. Ito. Si Crest. Pero nabulok dito. Yung malaking ano niya dyan guys. Malaking side dito. Ganyan siya dati. Nabulok. Ito na lang yung crest niya na natitira. Yan. Yung malaking crest niya. Yun yung nabulok. Yan. Tapos ito, another form ng, ewan ko kung ano to guys.
Yan. Bago ko tong avail. Ayan. Dati parang nagbabar din na ganito, pero nagganyan, nag-green na siya. Ito baka magi-green din. Ayan. Pero makita nyo guys, oh, parang nag-ano yung tips niya. Yan oh, nag-yellow. Parang ganun. Ganyan din ang nangyari dito, sabi ng asawa ko. Pero stinky yan siya. And here is the, anong pangalan nito guys? Caralluma? <laughs> I forgot. Forgotten. Hindi ko pa nalagay yung ID ng dalawang to. Itong dalawang to. Tsaka ito is the Euphorbia guys. Cress. Sabi ng seller, nagpo-flower yan. So, yan yung isa sa dahilan kung ba't ako napamine. Yan. Parang ilang ano lang yun, pots lang yung na-mine ko. Yan. And here is the another, I have the ID of this one, I forgotten. Where is it? Oh, here, here, here. The ID is here. This is Edithcolea grandis. Yan. Yan siya guys. Yan. Tatlo to guys na pots. Kaso namatay yung isang na-mine ko. Nag-mine ulit ako. Nabulok guys. Nabulok siya. Ang naiwan lang ito. Pero ang bait ng seller. Kasi nung dumating sa akin, ulo lang yung naiwan guys. Tapos tinanim ng asawa ko ito. Pero binalik ng seller yung price. Kasi magkano ba yun? 300 plus ba? Pero ito lang yung naiwan. Nabulok lahat. Yan. Bait ng seller na yun. Naka-isang beses pa lang ako nag-mine sa kanya. Pero yan. Tapos nag-mine ulit ako. Ito yung last na na-mine ko guys. Yan. Na-mine ko to ng bus shipment. Yung isa din na nabulok, bus shipment. Pero ito, uprooted to LBC. Pero ayan, okay man siya. Ayan. And here is the Kiko. Ayan. Kung makikita nyo, gusto ko yung parang mga abnormal, abnormal look. <laughs> Pero, ano ba yun? Talagang ganito talaga ang Kiko. Hindi talaga sila abnormal ba? <laughs> Ganyan talaga. Pero gusto ko yung mga ganun na look. <laughs> Kaya ko siya na-mine. Ayan. And here is the apple. Sino to? Saan yung ID nito? Ito, ito, ito. Repandus. Ayan. Ay, hindi niya.
And here is the Var Telo cactus. Ayan. Kikita niyo yung var niya yan, guys. Ayan. Var. Ewan ko kung ano yan. Seed pots ba yan, guys? Kasi parang ang telo yata is sa seeds nabubuhay, hindi nanganganak. Sa seeds yata. Yata. Hindi ko lang sure. And here, 3-in-1 pots. This is Mammillaria Robins, Rainbow Bus, Rainbow and Matuday. Ayan. Tatlo sila. Ayan. So, ayan sila, guys. And my little buddy here. Hindi ako niiwan yan. Ang dumi ng garden ko, guys, kasi kasalukuyan lang akong nag-aayos dito sa garden. Ayan. So, ayan. And here is the Solomon. Ayan. Marami talagang nabubulok din. So, siguro sa weather na rin talaga. At nakita nyo, wala talagang sunlight sa area ko. Kaya siguro ganyan sila. Walang kagandahang look sa garden ngayon. Kaya, so, ayan na, guys. Thank you for watching. Bye for now.